Habang hinuhukay ng mga arkeologo ang mga labi ng mga bansang nagtangkang puksain ang Israel, palagi silang nakatagpo ng isang nakakagimbal na pattern na nagpapatunay na ang bawat armas na ginawa laban sa bayang ito ay bumabalik sa sumira sa kanila. Tumingin ka sa paligid ng sinaunang mundo, nasaan na ngayon ang mga Hittite, ang mga Moabite, o ang mga Philistine na dating kinatatakutan ng lahat? Silang lahat ay naglaho na sa hangin, ang kanilang mga wika ay patay na, ang kanilang mga Diyos ay nakalimutan na, at ang kanilang mga kultura ay wala nang bakas sa ating modernong lipunan. Ngunit ang Israel, na mas maliit at mas mahina kumpara sa kanila, ay naririto pa rin, nagsasalita ng parehong wika na ginamit nina David at Solomon, at sumasamba sa parehong Diyos na tumawag kay Abraham libu-libong taon na ang nakararaan. Ito ay hindi lamang isang simpleng swerte o pagkakataon sa kasaysayan, ito ay isang matibay na ebidensya ng isang supernatural na proteksyon na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Ang bawat bato sa Jerusalem ay sumisigaw ng katotohanan na mayroong isang banal na tagapagtanggol na hindi natutulog ni umiidlip, na nagbabantay sa kanyang bayan laban sa mga banta ng pagkalipol. Ang mundo ay paulit-ulit na nagtangka na patayin ang ilaw ng Israel, ngunit sa bawat pagtatangka, ang ilaw na ito ay lalong nagiging maliwanag at nagiging simbolo ng pag-asa na hindi namamatay. Ngunit mayroong isang mas malalim na katotohanan na dapat nating harapin ngayon, isang katotohanan na maaaring magbago ng iyong pananaw sa mga nangyayari sa ating kapaligiran at sa mga balita na iyong napapanood araw-araw. Ang pananatili ng Israel ay hindi lamang tungkol sa isang bansa o isang lahi. Ito ay direktang nakaugnay sa katapatan ng Diyos sa kanyang mga pangako na binitawan pa noong panahon ng mga patriarka. Kung ang Israel ay tuluyang mapupuksa, gaya ng nais ng marami sa kanilang mga kaaway ngayon, ito ay mangangahulugan na ang Diyos ng Bibliya ay sinungaling at hindi makatutupad sa kanyang sariling salita. Kaya naman ang labanang ito ay hindi lamang tungkol sa teritoryo o politika. Ito ay isang espiritual na digmaan kung saan ang kredibilidad ng tagapaglikha ang nakataya sa harap ng buong sanlibutan. Ang bawat rocket na pinapakawalan laban sa mga lungsod ng Israel, ang bawat resolusyon ng UN na kumukondena sa kanila, at ang bawat banta mula sa mga lider ng ibang bansa ay bahagi ng isang mas malawak na plano upang hamunin ang soberanya ng Diyos. Subalit habang pinapanood natin ang mga kaganapan, makikita natin na ang kamay ng Diyos ay kumikilos sa mga paraang hindi natin inaasahan, binabaligtad ang mga plano ng masama para sa ikabubuti ng kanyang hinirang.
Ang kasaysayan ng Israel ay ang kasaysayan ng Diyos na nakikialam sa mga gawain ng tao, isang patuloy na milagro na nagaganap sa ating harapan, ngunit madalas ay hindi natin napapansin dahil sa ingay ng mundo. Sa mga susunod na minuto, dadalhin kita sa isang paglalakbay na magbubukas ng iyong mga mata sa mga detalyeng pilit na inililihim ng mga kaaway ng katotohanan, mga detalye na magpapatunay na ang Bibliya ay hindi lamang aklat ng relihiyon, kundi isang tiyak na mapa ng kasaysayan. Matutuklasan mo kung paano ang mga imperyo na nag-akalang sila ang may hawak ng kapangyarihan ay naging mga kasangkapan lamang sa isang mas malaking plano na itinakda bago pa man itatag ang mundo. Makikita mo kung paano ang bawat pagtatangka ng genocide, mula sa utos ni Pharaon na patayin ang mga sanggol na lalaki hanggang sa mga gas chamber ng Nazi Germany, ay nabigo dahil sa isang banal na hadlang na hindi kayang tibagin ng sinuman. Ito ay hindi lamang kwento ng nakaraan, ito ay kwento ng ating kasalukuyan at kinabukasan dahil ang kapalaran ng mundo ay nakatali sa kapalaran ng bansang ito. Handa ka na bang malaman kung bakit ang maliit na bansang ito ang sentro ng atensyon ng buong mundo at kung bakit hindi sila mapuksa-puksa kahit anong gawin ng kanilang mga kaaway? Ang sagot ay magpapalakas ng iyong pananampalataya at magbibigay sa iyo ng katiyakan na mayroong Diyos na may hawak ng lahat ng bagay. Simulan natin ang paghukay sa katotohanan na yumanig sa pundasyon ng mga kaharian at patuloy na humahamon sa kaisipan ng mga matatalino sa ating panahon. Ang pag-iral ng Israel ay isang imposibleng realidad na sumasalungat sa lahat ng batas ng kalikasan at sosyolohiya, isang buhay na patunay na mayroong Diyos na aktibong kumikilos sa kasaysayan ng tao. Ang mga bansang nakapaligid sa kanila ay may layuning burahin sila, ngunit sa halip na mawala, ang Israel ay umuunlad, lumalago, at nagiging pagpapala sa mundo sa larangan ng teknolohiya at medisina. Ito ay isang kabalintunaan na hindi maipaliwanag ng sinumang ateista o skeptiko dahil ang lohika ay nagsasabing dapat ay matagal na silang nawala sa mapa. Ngunit narito sila, nakatayo bilang isang buhay na monumento ng katapatan ng Diyos, isang saksi na ang kanyang mga pangako ay oo at amen, at walang makapipigil sa kanyang kalooban. Sa bawat balita ng digmaan at banta ng pagkawasak, tandaan mo na mayroong isang script na sinusunod ang kasaysayan, at ang script na iyon ay hindi isinulat sa Washington, Moscow o Tehran, kundi sa trono ng langit. Ang simula ng kwentong ito ay magdadala sa atin pabalik sa panahon kung saan ang lahat ng pag-asa ay tila nawala, ngunit doon mismo nagsimula ang pinakamalaking himala. Sa Europa, sila ay kinulong sa mga ghetto, pinagbawalang magmay-ari ng lupa, at pinagkaitan ng mga karapatang pantao na tinatamasa ng iba. Ngunit sa kabila nito, napanatili nila ang kanilang kakaibang kultura. Ang simbahan noong Middle Ages ay madalas na nagiging instrumento ng kanilang pagdurusa.
na may mga maling aral na nagbunsod sa mga tao na kamuhian ang mga Hudyo bilang mga pumatay kay Kristo, na nagresulta sa mga pogrom at massacres. Sa Espanya noong 1492, sila ay binigyan ng ultimatum: magpa-convert sa Katolisismo, umalis ng bansa ng walang dalang yaman, o harapin ang kamatayan sa pamamagitan ng Inquisition. Muli, pinili ng marami ang pagtitiis at paglisan kaysa talikuran ang Diyos ng kanilang mga ninuno. Naglakbay patungo sa kawalan ng katiyakan bitbit ang pag-asa ng isang araw na pagbabalik sa Sion. Sa bawat bansa na kanilang tinigilan, mula sa Russia hanggang sa Yemen, mula sa Poland hanggang sa Morocco, sila ay nanatiling bayan na bukod, hindi humahalo at hindi nagpapakain sa kultura ng iba. Ang kakaibang paghihiwalay na ito ay hindi dahil sa kanilang kayabangan, kundi dahil sa isang banal na disenyo na naglalayong ingatan sila para sa isang hinaharap na layunin na hindi pa nauunawaan ng mundo noon. Ang lupain ng Israel naman, sa loob ng panahong ito, ay tila nagluksa para sa kanyang mga anak, na natiling tiwangwang at halos walang pakinabang sa sino mang sumakop dito. Maraming manlalakbay, kabilang ang sikat na manunulat na si Mark Twain, ang bumisita sa Palestina noong ika-19 na siglo, at inilarawan ito bilang isang malungkot at sira-sirang lupain kung saan halos walang puno at kakaunti ang naninirahan. Tila ba ang lupa mismo ay tumatangging magbigay ng bunga sa sinuman, maliban sa kanyang tunay na mga may-ari, naghihintay sa pagbabalik ng mga anak ni Abraham upang muling mamukadkad. Ito ay isang pisikal na manifestasyon ng espiritual na katotohanan. Ang lupain at ang bayan ay pinag-isa ng Diyos sa isang tipan na hindi mapapawalang bisa ng sinumang emperador o sultan. Ang mga Muslim, Krusadero, Mamluk at Ottoman ay dumating at umalis, nagtayo ng kanilang mga estruktura, ngunit hindi nila kailanman nagawang paunlarin ang lupa gaya ng ginawa ng mga Hudyo noong sinaunang panahon. Ang katotohanang ito ay isang sampal sa mukha ng mga nagsasabing, ang Israel ay walang karapatan sa lupain dahil ang kasaysayan mismo ang nagpapatunay na ang lupa ay natutulog habang wala ang kanyang bayan. Habang lumilipas ang mga siglo, ang pagnanais ng mga Hudyo na makabalik sa Jerusalem ay hindi kailanman naglaho. Ito ay naging bahagi ng kanilang araw-araw na panalangin at pag-asa. Sa bawat kasalan at bawat libing, binabanggit nila ang pangalan ng Jerusalem, na nanunumpa na hindi nila ito kakalimutan kahit na sila ay nasa dulo ng daigdig. Ang Hatikva o ang Pag-asa na naging pambansang awit ng Israel ay nagsasalita tungkol sa 2,000 taong paghahangad ng kaluluwang Hudyo na maging malaya sa kanilang sariling lupain. Ito ay hindi lamang isang politikal na ambisyon, ito ay isang malalim na espiritual na uhaw na inilagay ng Diyos sa kanilang mga puso upang matiyak na babalik sila sa tamang panahon. Ang mundo ay maaaring nagbago, ang mga teknolohiya ay umunlad, at ang mga hangganan ay nag-iba, ngunit ang puso ng bansang Israel ay nanatiling nakatuon sa Sion.
Ang katatagan na ito ay hindi natural. Ito ay sobrenatural na pagpapanatili ng Diyos upang matupad ang kanyang mga propesiya sa mga huling araw. Subalit ang pinakamadilim na gabi ay darating pa lamang bago sumikat ang araw ng kanilang kalayaan, isang gabi na susubok sa kanilang pananampalataya hanggang sa sagad. Ang ika-20 siglo ay magdadala ng isang bagong uri ng kasamaan na hindi pa nakikita ng mundo, isang organisadong pagtatangka na lipulin ang bawat lalaki, babae, at bata na may dugong Hudyo. Ang mundo ay magiging saksi sa isang industriya ng kamatayan na itinayo para sa isang layunin, ang huling solusyon sa problema ng mga Hudyo. Ngunit sa gitna ng abo at usok ng Europa, isang himala ang naghihintay na isilang, isang himala na muling magpapatunay na ang Diyos ng Israel ay buhay at makapangyarihan. Ang susunod na yugto ng ating kwento ay magdadala sa atin sa pinakamalalim na lambak ng kamatayan, kung saan ang pag-asa ay tila imposible na. Sa panahong iyon, kung tatanungin mo ang sinumang rasyonal na tao, sasabihin nilang tapos na ang Israel, na ang kanilang kwento ay magwawakas sa mga mass grave ng Europa. Paano nga naman makababangon ang isang bayan na halos maubos na, na walang lakas, walang yaman, at walang kaibigan sa mundo? Ngunit sa gitna ng ganap na kawalan ng pag-asa, ang Diyos ay nagsimulang kumilos sa likod ng tabing ng kasaysayan upang baligtarin ang sitwasyon. Ang horror ng Holokausto ang gumimbal sa konsensya ng mundo at nagbukas ng pinto para sa isang bagay na hindi inasahan ng marami, ang politikal na muling pagsilang ng bansang Israel. Mula sa abo ng kamatayan, nagsimulang gumapang ang mga survivor, mga kalansay na may balat, pabalik sa lupain ng kanilang mga ninuno, dala ang determinasyon na never again o hindi na muli mauulit ang nangyari. Ang kanilang pagbabalik ay hindi isang parada ng tagumpay, kundi isang martsa ng mga sugatan, ngunit sa kanilang mga puso ay nag-aalab ang apoy ng propesiya na nagsasabing sila ay muling titipunin. Noong 1948, 3 taon lamang matapos ang katapusan ng World War II, nangyari ang hindi kapani-paniwala. Idineklara ni David Ben-Gurion ang kalayaan ng Estado ng Israel. Isipin mo ang himalang ito. Isang bayan na halos lipulin ay biglang nagkaroon ng soberanya sa kanilang sariling lupain matapos ang halos 2,000 taon. Ito ay walang katulad sa kasaysayan ng mundo. Walang ibang bansa ang nawala, namatay, at muling nabuhay pagkatapos ng 2 milenyo. Ang hula sa Isaiah 66:8 ay natupad sa harap ng ating mga mata. Maipanganganak ba ang isang lupain sa loob ng isang araw?
Maisisilang ba ang isang bansa sa isang iglap? Ang sagot ay oo, at ito ay nangyari noong Mayo 14, 1948. Ang mundo ay nagulat, ang mga skeptiko ay natameme, at ang mga naniniwala sa Bibliya ay napaluha sa kagalakan dahil nakita nila ang kamay ng Diyos na gumagalaw. Ngunit ang kagalakang ito ay panandalian lamang dahil sa mismong araw ng kanilang pagsilang, ang Israel ay naharap sa isang bagong banta ng pagkalipol. Ang limang nakapaligid na bansang Arabo, Ehipto, Jordan, Syria, Lebanon at Iraq, ay nagdeklara ng digmaan at sumalakay ng sabay-sabay upang itapon ang mga Hudyo sa dagat. Ang sitwasyon ay tila isang bangungot. 600,000 Hudyo, marami ay mga survivor ng Holokausto na halos hindi makahawak ng baril, laban sa milyon-milyong Arabo na may kumpletong kagamitan at sinanay na mga hukbo. Sa mata ng mga eksperto sa militar, ang Israel ay walang pag-asa. Inaasahan nilang sa loob ng ilang linggo ay mabubura na ang bagong bansa. Ngunit hindi nila isinaalang-alang ang X-factor ng Israel, ang Diyos ng mga hukbo na nangako na hindi na sila muling mabubunot sa kanilang lupain. Ang sumunod na nangyari ay hindi maipapaliwanag ng estratehiyang militar. Ito ay sunod-sunod na mga himala na nagligtas sa bagong silang na bansa. Mga kwento ng mga anghel na nagpapakita sa labanan, mga bala ng kaaway na hindi pumuputok, at mga hukbo ng Arabo na tumatakbo dahil sa takot sa wala. Ang maliit at mahinang hukbo ng Israel ay hindi lamang nakaligtas, kundi tinalo nila ang mga higanteng kalaban at pinalawak pa ang kanilang teritoryo. Ito ang unang senyales sa modernong panahon na ang digmaan laban sa Israel ay hindi ordinaryong digmaan, kundi isang espiritual na tunggalian kung saan ang Diyos mismo ang nakikipaglaban para sa kanyang bayan. Ang tagumpay noong 1948 ay naglatag ng pundasyon para sa mga susunod pang mga hamon na magpapatunay na ang pag-iral ng Israel ay hindi isang aksidente kundi isang banal na utos. Ang banta ay hindi lamang nagmula sa mga regular na hukbo, kundi mula rin sa mga grupong terorista na walang kinikilalang batas ng digmaan. Ang Hamas sa Timog at Hezbollah sa Hilaga ay nagtayo ng mga arsenal ng libu-libong missiles na nakatutok sa mga sibilyan ng Israel, na ang bawat isa ay may layuning pumatay at manakot. Ang Iran, isang bansang malayo sa hangganan ng Israel, ay naging pangunahing tagapondo ng terorismo, hayagang nagsasabi na ang Israel ay isang kanser na tumor na dapat alisin. Ang kanilang ambisyon na magkaroon ng sandatang nuklear ay hindi para sa depensa, kundi para tuparin ang kanilang banta na burahin ang Israel sa mapa. Sa kabila ng lahat ng ito, sa kabila ng araw-araw na banta ng terorismo, pananaksak at pambobomba, ang lipunan ng Israel ay nananatiling matatag at puno ng buhay. Ang mga cafe sa Tel Aviv ay puno, ang mga unibersidad ay naglalabas ng mga bagong imbensyon, at ang mga sinagoga ay puno ng mga nagdadasal. Ang katatagan ng loob ng mga Israeli ay isang bagay na hinahangaan at kinaiinggitan ng marami. Paano sila nakakapamuhay ng normal sa gitna ng isang lugar na puno ng galit? Ang sagot ay nasa kanilang malalim na pagkaunawa na wala silang ibang mapupuntahan. Ito ang kanilang huling tanggulan, ang tanging lugar sa mundo kung saan sila ay may kontrol sa kanilang kapalaran. Ein li Eretz Acheret, wala akong ibang bayan. Ang awit na laging naririnig, isang deklarasyon na handa silang ipagtanggol ang lupain hanggang sa huling patak ng dugo. Ngunit higit pa sa kanilang tapang, mayroong isang proteksyon na higit sa Iron Dome o David's Sling. Ito ay ang Iron Dome ng panalangin at proteksyon ng Diyos. Maraming kwento ang lumabas mula sa mga sundalo at sibilyan tungkol sa mga missile na biglang lumihis ng landas o mga teroristang biglang natakot at sumuko ng walang dahilan. Ang modernong Israel ay naging sentro ng inobasyon na tinaguriang Startup Nation na nagbibigay ng mga solusyon sa mundo sa agrikultura, tubig at cybersecurity. Isipin mo ang irony, ang mga bansang gustong sumira sa kanila ay madalas na nakikinabang sa teknolohiyang gawa sa Israel, mula sa mga chips sa kanilang cellphone hanggang sa mga gamot na nagliligtas ng buhay. Ito ay katuparan ng pangako kay Abraham na, sa iyo ay pagpapalain ang lahat ng bansa sa lupa. Kahit na sila ay kinasusuklaman, sila ay nagiging pagpapala, isang liwanag sa gitna ng kadiliman ng gitnang silangan. Ang kanilang pag-unlad sa kabila ng boycott at pressure international ay nagpapakita na ang pinagkukunan ng kanilang pagpapala ay hindi galing sa tao, ngunit ang pressure ay patuloy na tumataas. Ang United Nations ay nagpapasa ng mas maraming resolusyon laban sa Israel kaysa sa anumang bansa sa mundo, na hindi makatarungan at puno ng bias. Ang antisemitismo ay muling umaangat sa Europa at Amerika na nagbabalatkayo bilang anti-Zionism, ngunit ang ugat ay pareho, ang pagtanggi sa karapatan ng mga Hudyo na umiral. Sa gitna ng diplomatikong bagyo at banta ng digmaan, ang tanong ay nananatili. Hanggang kailan makakayanan ng Israel ang ganitong pressure? Ang sagot ng Bibliya ay tiyak at hindi nagbabago, at ito ay nakabase hindi sa lakas ng Israel, kundi sa katangian ng Diyos na nagbigay ng sumpa at pangako. Ang susunod na bahagi ay magbubunyag ng pinakamatibay na garantiya ng kanilang kaligtasan, isang garantiya na nakasulat sa mismong mga bituin at araw. Kaya't ang bawat pagtatangka ng Iran, Hamas o sinumang diktador na sirain ang Israel ay sa totoo lang ay isang pagtatangka na labanan ang Diyos mismo, isang laban na tiyak na wala silang panalo. Ang Diyos ay naglagay ng kanyang reputasyon sa linyang ito. Kung mawawala ang Israel, magmumukhang sinungaling ang Diyos at ang buong universo ay mawawala ng saysay. Ito ang dahilan kung bakit ang Israel ay tinatawag na Orasan ng Diyos o God's Timepiece. Kung gusto mong malaman kung nasaan na tayo sa plano ng kasaysayan, tumingin ka sa Israel. Ang kanilang muling pagtitipon, ang kanilang mga digmaan, at ang kanilang kasaganaan ay mga TikTok ng orasan na nagsasabing malapit na ang wakas ng panahon. Ang kanilang kaligtasan ay hindi dahil sila ay mas mabuti kaysa sa ibang bansa. Ang Bibliya ay tapat na nagpapakita ng kanilang mga pagkakamali at katigasan ng ulo, kundi dahil sa katapatan ng Diyos sa kanyang pangalan. Ang propetang si Amos ay nagpahayag din na sa sandaling ang Israel ay maitanim muli sa kanilang lupa, hindi na sila muling mabubunot pa. Ito ay isang pangakong permanent residency na nilagdaan ng dugo at kapangyarihan ng langit. Iba ito sa kanilang unang pagpasok sa Canaan kung saan ang pananatili ay kondisyonal. Ang huling pagtitipon na ito ay para sa paghahanda sa pagdating ng Mesiyas. Ang mundo ay maaaring magplano, ang mga bansa ay maaaring magpulong, ngunit ang payo ng Panginoon ay mananatili. Ang kasiguruhan ng Israel ay wala sa Washington o sa anumang kasunduang pangkapayapaan na papel lamang, kundi sa tipan na walang hanggan. Ito ay nagbibigay ng pag-asa hindi lamang sa mga Hudyo, kundi sa lahat ng naniniwala sa Diyos. Kung kaya niyang ingatan ang Israel sa kabila ng lahat, kaya ka rin niyang ingatan sa anumang bagyo ng iyong buhay. Ngunit ang proteksyong ito ay may layunin. Hindi lamang ito para sa kaligtasan ng katawan kundi para sa isang mas dakilang plano ng kaligtasan ng kaluluwa. Ang Diyos ay nag-iingat sa Israel dahil mayroon pa siyang hindi tapos na negosyo sa kanila. Ang kasaysayan ay patungo sa isang rurok, isang climax kung saan ang Israel ay muling magiging sentro ng atensyon ng buong universo. Ang mga propesiya ay nagsasalita tungkol sa isang panahon ng matinding kapighatian, ang panahon ng angustia ni Jacob na dadaanin ng bansang ito bago ang ganap na pagtubos. Ang proteksyon ngayon ay paghahanda para sa huling yugto ng drama ng sangkatauhan. Habang ang mundo ay nagiging mas magulo, ang Israel ay nananatiling parang isang bato na hindi matitinag sa gitna ng umaalimpuyong dagat. Ang mga bansa ay nauugoy, ang mga ekonomiya ay bumabagsak, ngunit ang plano ng Diyos para sa Sion ay matatag. Ang bawat balita tungkol sa Israel ay dapat magpaalala sa atin na ang Diyos ay nasa trono pa rin. Siya ang nagtatakda ng mga hangganan ng mga bansa at siya ang may hawak ng kasaysayan. Ang hindi mapaliwanag na survival ng Israel ay ang pinakamalinaw na ebidensya sa modernong mundo na ang Bibliya ay totoo at ang Diyos ay buhay. Inilalarawan ni Propeta Zacarias ang isang tagpo sa hinaharap na magpapaiyak sa sinumang makakaunawa, at ibubuhos ko sa sangbahayan ni David at sa mga nananahan sa Jerusalem ang espiritu ng biyaya at ng daing, at sila'y magsisitingin sa akin na kanilang inulos. Isipin ang sandaling iyon, ang buong bansa ng Israel, na sa loob ng libu-libong taon ay tumanggi kay Jesus bilang Mesiyas, ay biglang mamumulat ang mga mata.
Makikita nila ang kanyang mga sugat at mapagtatanto nila na ang isa na kanilang tinanggihan ay siya palang kanilang tagapagligtas na nag-ingat sa kanila sa lahat ng panahon. Ang pagtangis na ito ay hindi pagtangis ng kawalan ng pag-asa, kundi pagtangis ng pagsisisi at pagkilala, tulad ng pagtangis ni Jose at ng kanyang mga kapatid sa Ehipto nang sila ay magkaayos. Ito ang magiging pinakamalaking plot twist sa kasaysayan ng relihiyon. Ang mga kaganapan sa hinaharap ay magdadala sa mga hukbo ng mundo na magtipon laban sa Jerusalem sa huling digmaan, ang Armageddon. Ang sitwasyon ay magiging desperado. Tila wala ng takas ang Israel habang ang mga bansa ay sumasalakay. Ngunit sa sandaling iyon ng sukdulang panganib, ang langit ay mabubuksan at ang Mesiyas ay bababa, at ang kanyang mga paa ay tatapak sa bundok ng mga olibo. Ito ay hindi na ang maamong kordero, kundi ang leon ng tribo ni Huda na darating upang ipagtanggol ang kanyang bayan at itatag ang kanyang kaharian. Ang mga propesiya nina Isaias at Miqueas ay matutupad. Ang Jerusalem ay magiging sentro ng gobyerno ng mundo at ang batas ay magmumula sa Sion. Ang kapayapaan na hinahanap ng mundo sa pamamagitan ng diplomasya at digmaan ay makakamtan lamang sa pamamagitan ng pagdating ng prinsipe ng kapayapaan. Ang katotohanang ito ay nagbibigay ng bagong liwanag sa kasalukuyang mga kaganapan. Ang dahilan kung bakit ang Jerusalem ay mabigat na bato sa lahat ng bansa ay dahil ito ang trono ng darating na hari. Ang dyablo ay alam na ang kanyang oras ay maikli, kaya't ginagawa niya ang lahat upang sirain ang Israel bago dumating ang hari. Ito ay isang karera laban sa oras. Ang antisemitismo ay hindi rasyonal dahil ito ay demoniko. Ito ay ang pagtatangka ng kadiliman na pigilan ang pagbabalik ng liwanag. Ngunit gaya ng nakita natin sa kasaysayan, ang kadiliman ay hindi kailanman magtatagumpay. Kaya't habang nakikita natin ang mga tensyon na tumataas, huwag tayong matakot. Ang mga ito ay birth pains o mga sakit ng panganganak na naghuhudyat ng pagsilang ng isang bagong panahon. Ang pagbabalik ng mga Hudyo sa kanilang lupa ay ang unang yugto. Ang kanilang pagbabalik sa kanilang Diyos ang susunod. Tayo ay mga saksi sa katuparan ng mga salita ng mga propeta na isinulat libu-libong taon na ang nakalilipas. Ang Bibliya ay nagiging buhay sa ating mga newsfeed at ang mensahe ay malinaw. Maghanda, sapagkat ang hari ay parating na. Ang hamon sa atin ngayon ay saan tayo tatayo sa kwentong ito. Tayo ba ay magiging tulad ng mga bansa na kumakalaban sa plano ng Diyos? O tayo ba ay magiging mga tagapagbantay na nananalangin para sa kapayapaan ng Jerusalem?
Ang bawat bansa at bawat tao ay hahatulan base sa kanilang naging trato sa mga kapatid ng Panginoon. Ang pagsuporta sa Israel ay hindi nangangahulugang pagsang-ayon sa lahat ng kanilang politikal na desisyon, kundi pagkilala sa plano ng Diyos at pagtayo sa panig ng kanyang tipan. Ito ay isang espiritual na posisyon na may kalakip na pagpapala. Pagpapalain ko ang mga nagpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga sumusumpa sa iyo. Ang mundo ay patuloy na magugulo, ang mga alyansa ay magbabago, at ang mga lider ay mapapalitan, ngunit ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Ang Israel ay mananatili, ang Jerusalem ay mananatili, at ang plano ng Diyos ay magtatagumpay. Huwag mong hayaang ang takot sa mga balita ang maghari sa iyong puso. Sa halip, hayaang ang katapatan ng Diyos na nakikita mo sa Israel ang magpalakas ng iyong pananampalataya. Tumingin ka sa silangan, sa maliit na bansang iyon sa baybay ng Mediterranean, at makikita mo ang lagda ng Diyos. Ito ay paalala na mayroong Diyos sa langit na nagpapatakbo ng lahat, at siya ay may magandang plano na naghihintay ng kaganapan. Ang imposibleng bansa ay narito upang manatili hanggang sa dumating ang araw na ang lupa ay mapuno ng kaalaman ng kaluwalhatian ng Panginoon gaya ng tubig na tumatakip sa dagat. Ito ang ating inaabangan, ang ating pinapanalangin, at ang ating tiyak na pag-asa. Ang bawat propesiya na natupad na sa Israel ay garantiya na ang mga natitira pang propesiya ay matutupad din ng walang mintis. Ang kasaysayan ay hindi paikot-ikot na walang patutunguhan. Ito ay tumatakbo patungo sa paanan ng isang hari sa Jerusalem. At sa araw na iyon, lahat ng tuhod ay luluhod at lahat ng dila ay magpapahayag na siya ay Panginoon. Kaya't sa susunod na makakita ka ng balita tungkol sa Israel, huwag kang tumingin gamit lamang ang iyong mga mata, kundi gamitin ang lente ng kasulatan. Makikita mo na ang kaguluhan ay paghahanda lamang para sa kaluwalhatian. Ang Israel ay ang super sign ng katapusan ng panahon. Ang kanilang kaligtasan ay iyong kaligtasan, ang kanilang mesiyas ay iyong mesiyas, at ang kanilang kinabukasan ay nakadugtong sa kinabukasan ng buong mundo. Ang Diyos ng Israel ay siya ring Diyos mo, at siya ay tapat magpakailanman. Ito ang kapangyarihan ng tipan, ang misteryo ng kasaysayan, at ang tagumpay ng pananampalataya na hindi kayang gapiin ng mundo.